Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, bale today yung ginawa natin dito is tinapos-tapos po natin asintahan yung ating project. So ito kanina yung inasintahan natin hanggang dito. And then dito, so inasintahan na rin natin simula rito hanggang doon naman sa dulo. Okay. And then siya nga pala mga master, so inuutay-utay na po natin na hukayin ito yung ating deposito. So hinahangwatan natin ng lupa. Ayan, so dito na siya tinatapon. Yung hinukay natin dito is malalim po yan. So lagpas po ng 4 meters. So imagine niyo, so napakalalim talaga ng ating deposito rito. Okay, so ganito lang po guys kalaki yung ating deposito na hinuhukay natin. Kung mapapansin nyo mga master, yung lupa pala dito ay napakatigas. Ayan. So adobe kasi. Ngayon ang ginagawa namin dito is nagsasalitan kami maghukay kasi hindi kaya ng dalawang naghuhukay. So nagpapalit-palitan kami gawa ng sobrang tigas. So paltos-paltos na kagad yung kamay namin. So ito pa lang yung nahuhukay natin, napakababaw pala ang. So tsatsagain natin to matapos kasi ito po yung una nating gagawin. So sewer line po muna yung una nating gagawin dito, dyan. So diretso guys sa ating deposito. Ayan, and then susunod natin mga master yung para po sa ating termite control, para po sa anay. Ayan, lason sa anay. And then kasunod nun ay plumbing na. And then yung sa electrical natin, so ang gagawin ko na lang sa electrical natin dito is ipapatong na lang natin sa ibabaw ng bakal. Kasi makapal naman po yung ating ano rito, topping or yung ating mismong flooring. So 10 cm pa, so hindi naman siya ultaw sa mismong flooring natin. Okay, so yun lang. Then by tomorrow, so continuation pa rin tayo rito ng paghuhukay dito sa ating deposito. So medyo matagal-tagal to hukayin gawa ng matigas yung lupa. And then at isa pa ron, isa malalim po yung ating hinuhukayin dito na deposito. Right, so medyo mahirap-hirap lang yung sitwasyon natin dito kasi palagi tayong inaabutan ng ulan. So madulas lagi. Nagtatrapal na lang tayo rito para hindi tayo masyadong maulanan mga master. Right, so yun lang po mga master. So in-update ko lang kayo para ngayong araw kung ano na po yung accomplishment natin para sa ating project. Okay?